So ito mga kawilder, ayan. So bali ngayon lang natin gagawin to sa loob ng 10 years. Ayan, so 10 years na tong ating motor na Alpha, ayan oh. 10 years na yan. So nung wala pang 1 year mga kawilder, wala pang 1 year yung motor ko, napansin ko ito. Ito, kumalog na siya. Ngayon, napagtanong-tanong ko, eh okay lang daw basta hindi pa malakas ang kalog. So hinayaan ko siya, ano. So ibig sabihin, eh, sa madaling salita mga kawilder, inabot na siya ng 10 years. So ngayon, mayroon tayong pupuntahan na medyo malayo. Kailangan natin i-check lahat ano, yung ating motor kung alin ang may mga problema. Kasi mahirap na yung matirikan tayo or masiraan tayo, magka-aberya. Ayan, so ito mga kawilder, wala pang 1 year, nag-order na agad ako noon ito. Ayan, so ilang taon na ito mga kawilder, ilang taon na naka-stock to, wari ko mga 9 years na ito naka-stock to sa aking taguan. Ayan, ayan oh. So hindi ko pinalitan noon kasi ayan eh okay lang naman daw, okay lang, okay lang kasi hindi naman pambiyahe itong tricycle ko, yung motor ko. Ayan. Ngayon, so ayan yan, makalog na ito. So medyo mahirap nga matanggal itong mga nuts dito. Ayan, nahirapan tayo. Tapos ito natanggal na rin natin to mga kawilder. Ayan, mayroon naman tayo kasi dito. Ayan, yung pantanggal. Ayan. Kaya hindi tayo nahirapan dito. Pero napakahirap tanggalin ito. Ayan, so hindi ko natanda kung ayan, ayan sa ilalim to. Ayan, nakaganyan ang forma niya. Okay. Ayan. So ngayon mga kawilder, so sa madaling sabi ano, natanggal na natin yung mga nuts nito. Ayun na. Ito pa yung isa. Ayan, so iblinag ko lang to mga kawilder para i-share ko sa inyo, no. So hindi ako nagtanong, wala akong idea kung paano palitan, bunutin yung pinaka, ayan, tinatawag nila na rubber bushing, ano. Ayan. So wala akong idea dyan. So titingnan ko kung ano ang dapat kong gawin mga kawilder, ano. Ayan, tatanggalin na natin to. Ayan, oh. Ayan. Grabe na pala yung dungis nito, oh. Ayan, so linisin muna natin ito mamaya ang gaas bago natin i-ano, kabit. Ayan. Pati yung kadena natin, grabe, napakaburara ng may-ari, pabaya. <laughs> Ayan, so hindi naman natin masyado ano to.
Service lang to ng ating estudyante. Pero ngayon mga kawilder, ay ito na nga mga kawilder, mayroon na ako napansin. Ah, madali. Ay, nabubunot lang pala ito mga kawilder. Ayan, oh, wala pala itong ano sa ilalim. Ah, ito ang pinoproblema ko. Akala ko eh napaka hirap tanggalin nito mga kawilder. Akala ko napakahirap nito. Ayan, sana lahat ito. Ayan. Ayun. Ay, ganyan lang pala ito mga kawilder. Ano? Ayan. Ayan oh mga kawilder. Ayan oh, basag na nga. Oh, ayan oh. Siguro eh yan ang dahilan kaya napakalakas ang kalog, ano? Ayan. So ito naman siguro sure ball to mga kawilder kasi in-order ko to ay talagang pang Alpha 125 nga. Ayan. Pero try natin mga kawilder, ano? So buksan natin yung isa. Buksan natin. Bunso! Videohan mo nga ako sandali oh. Ayan oh. So anuhan muna natin to mga kawilder. Isukat natin, baka parang maliit eh. Baka naman hindi para dito. Pero ang order ko dati nito sa marketing eh, ayan, kung mapapansin nyo mga kawilder, oh, yung plastic niya eh, ayan oh. Nagkalasog-lasog na yata ito, ayan. So nasa 9 years na ito. Buksan muna natin yung isa. Bunso, hawak ko yan, itutok mo dito. Ayan, so titingnan natin ito mga kawilder, ano. Kasi mamaya medyo mas maluag siya ay masira yung bearing. Ay yung ano, hindi pala are, patay tayo dyan. Ayan, okay. Sakto mga kawilder. Ito pala yon yung bago mga kawilder, ayan oh. Ayan. So try natin to. Ayun. Ayan, siguro mga kawilder, okay lang lagyan siguro ng langis to, ano. Okay, ayun, may tama na nga yata ito oh. Okay lang siguro lagyan ng langis to mga kawilder bago natin ilagay dito, ganun. Ayan. Okay lang siguro yan para hindi kalawangin. Ayan, so siguro wala naman to ano-ano. Kung saan yung ano dito. Baliktaran, no? Parehas lang naman. Kahit alin siguro dito ang ipasok. Ayan. Okay lang. Ayan. So ayan mga kawilder, stay tuned lang. At i-ano natin ito. Ayun. Yan, madali nga lang tanggalin to. So ngayon mga kawilder, ito ha.
So ngayon mga kawilder, ang gagawin ko nito, ha, yung nakikita ko sa ano, sa YouTube, sinisikwat ng flat screw. Pero at saka sa personal mayroon ako nakita, sinisikwat din. Pero hirap na hirap sila eh. Ngayon biglang pumasok sa utak ko, ano? <laughs> Sa utak nga ba? So pasensya na mga kawilder, malikot ang camera. Ang gagawin ko dito kasi total sira na rin naman to mga kawilder. We-weldingin ko ito ngayon. I-ispat ko to. Saka bubunutin ito. Oh. Kasi wala naman ako long nose na pangbunot eh. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at aking itatry ha. I-welding ko. Okay. Ayan, itatry muna natin ito mga kawilder sikwatin kung talagang ano nga ba. Kung maluag lang. Para kung sakali hindi na tayo mag ano welding. Kasi iniisip ko rin baka magkaroon ng damage yung init dito. Ito. Sana mabuwal siya. Ayun. Ayun mga kawilder, kaya, kaya. Ayun oh.
Ay,
Plais ang kailangan.
kaya yata yan eh.
So dahan-dahan lang mga kawilder, baka mabasag naman ito ano. Baka magka problema, mahirap na. Banda dito tayo sa ano. Mahirap pala tanggalin to. Mahirap. So dito tayo mga kawilder. Sige, tutok mo lang muna sa camera ha. Mag-ano tayo, magwe-welding tayo. Ayun mga kawilder, sandali lang talaga. Di na kailangan natin mag-isip ng kung ano-ano pa man.
Ayun oh, tatlo. Ayan, tatlo. Kita, bebe? Ayan, di na kailangan magpakahirap. Ang diskarte ni Kawilder.
Maraming maraming salamat sa panonood mga kawilder. Hanggang sa
Ayan. Ayan, okay mga kawilder, oh. Ayan. Okay lang, kahit umapoy. Ayan. Oh, ayun, oh, apat. So, walang kahirap-hirap mga kawilder. Ayan. Oh. Okay, so stay tuned lang mga kawilder kasi tatanggalin na natin yung guma. Madali na yung guma, sigurado ako. Mga kawilder, nagliko tayo dito para pagbunot, ano, hawakan ng pagbubunot ng pinaka busing niya. Ayan. Ayan, lapit mo. So, ayan mga kawilder yung pinaka busing niya, ano. Ayan. So, tatanggalin natin to. Yung pinaka, ayan. So, yan mga kawilder, ano. Sa sobrang tagal na siguro nito, ayan oh, kumapit na dito yung pinaka rubber niya, ayan oh, kumapit na. Hindi naman sabihin sana initan sa pagkuha natin dito, gawa ng hindi naman agad-agad tatagos ang init dito kasi guma ito, di ba? Ayan, so talagang sa tagal na kasi ito ipirsado to, laging nakadikit dito sa pag ano, pag pipirsa ng gulong pag nag-aandar. Kaya dumikit na siya mga kawilder, kumapit na siya dito sa gilid. Ayan oh. Ayan. Dito tayo na hirapan ngayon, hindi dito sa ano na to, sa gitna. Hindi ito mga kawilder sa ano ha, sa sabihin na nainitan. Kasi kung nainitan dapat nalusaw yan. Nalusaw dapat ito na rubber bago dumikit dito, at saka ito dapat ang mainit para kumapit siya dito sa ano, sa alloy. Eh, hindi naman eh. Talagang sadyang dumikit. Siguro ko sa mga gantong katagal nga na ano, ganito rin ang nararanasan ng iba, medyo mahirap kasi kumapit na dito. Ayan, so lilinisin natin to, saka natin isasalpak ito. Ito mga kawilder, ayan o, ano na to? Kumbaga parang may pinaka bakal na sa gilid, ayan.
Ayan. Ito guma lang pala talaga. Talagang guma. Kasi napansin ko rin dati sa nakita ko sa actual, mayroong ganito. Ito yung sinira niya dito. Ito yung sinira, kaya madali matanggal. Ay ito rubber lang talaga oh. Wala nung pinakasabing sabihin na bahay. Ayan. Okay, so stay tuned lang mga kawilder at medyo matagal-tagal to kung ipupokus natin sa camera. So ayan mga kawilder, napansin natin talaga ito pala ay pinaka ganito yan mga kawilder, na iwan talaga. Ayan oh. Kasi yan hindi kasya oh. Kapag mayroon nakaharang dyan, hindi kasya. So yan, nag-search tayo. Ganyan talaga, ayan oh. Ayan oh. Sinagaan ko lang paluin dito parte. Kasi baka dito mabasag dito eh. Ayan. So napanood ko rin, nag-research din tayo para hindi tayo ano, hindi magka-problema ito natin. Ayan, ito. Ayan oh. So sinagaan ko ngayon paluin ng paluin. Ayan, buti ano na siya. Ayan oh. Ayan. Salamat naman, pero grabe ang hirap mga kawilder. Ayaw ko na gumawa ulit ng ganito sa susunod. Sa totoo lang, grabe na hirap. Ayaw ko na. Ayan, hindi naman sa pag-ano, so ibabayad ko na lang. Grabe. Napasubo ako dito mga kawilder. Ayan oh, mas malaki na ito kaysa dito. 'Di ba? Ayan oh. Ayan. Ayan, so ngayon mga kawilder, stay tuned lang. So dito lang ako magpapalo. Mamaya na natin ipakikita sa video. Wala kasi naghahawak. So ang gagawin ko, papatakan ko rin ng langis to dito. Habang pinapalo para siksikan ng langis, madali matanggal. Okay. Ayan na mga kawilder, oh, ayan. Ayan, so talagang mayroon pa pala nito. Hindi pala <laughs> yung rubber lang yon, talagang may kasama yung, kaya pala dikit na dikit dito sa ano na to. Kasi kasama pala ng rubber yan mga kawilder. So pasensya na po ha. Walang nagkamali lang tayo doon ng akala. So mayroon pa pala talaga tatanggalin, no. Ayan, dito natin pinapalo lang, dito lang parte, kasi dito pagka ganyanin natin baka mabasag to dito. Yari tayo. Ayan, so stay tuned lang mga kawilder, bago tanggalin natin, bibidyohan natin mamaya. So dito lang tayo magpapalo. Wala kasi naghahawak ng camera natin eh. Try natin.
Ayan, so talagang hinay-hinay lang mga kawilder kasi kinakabahan ako eh. Antik kunat pala nito, itong ano na to. So ayan yung pang-apat mga kawilder, ayan tapos na. Ayan oh. Okay na. Ayan. So ganun lang pala ang teknik. Okay, so nakuha na natin ang diskarte, pero ayaw ko na talaga gumawa nito sa susunod mga ka-warriors. At saka mga kawilder, ayaw ko na talaga mag ano nito. Gawa, grabe, nahirapan na yan, kalat pati grasa, nasa ano na natin, oh. Ayun, dami. <laughs> Okay. So stay tuned lang mga kawilder at lilinisin natin kunti, saka natin isasalpak yung ito, yung kapalit bago. So ayan mga kawilder, papalitan na natin ito. Ang kinalawang na nga oh. Ayan mga kawilder oh. Pwede naman siguro ito pahiran lang ng langis kunti. Pahiran muna natin ng langis. Baka naman pagpalit ulit eh, sa loob ng 10 years eh, kalawangin na, oh, hindi na matanggal. Gawa ng kinalawang, ayan oh. Oh. Nagkaroon siya ng kalawang. Ayan, so pahiran muna natin ng kalawang to mga kawilder. Ayan. Para ano siya, hindi kalawangin doon sa loob, hindi dumikit. Okay. So ano lang, linisin lang natin ng langis bago hindi natin lalagyan talaga as in. So pag lagyan natin ng langis to, pupunasan ulit. Okay. So ayan mga kawilder, na lagyan na natin ng langis yan. Ayan, kapiraso lang para hindi kumuha ng kalawang. Ayan, so pupunasan pa nga natin. Ayan, ganun lang. So yan ay ating diskarte lang. Ayan, so nalinis na natin sila lahat. Ayan.
Matigas pala to mga kawilder. Okay. So ayan, stay tuned lang mga kawilder, ganun lang. Okay na mga kawilder. Ayan. So ayos na oh. Talagang pangmatagalan at after 10 years na ulit yan mga kawilder. Saka natin papalitan yan. Ayan. Okay. So ayan mga kawilder, maraming maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video. So ayan. So hanggang dito na lang yung ating video mga kawarriors at saka mga kawilder ano. Ayan. So ito naman ay ilalagay lang yung ano. Ayan, madali na yan. Ito talaga ang mahirap. Okay.